Okay, habang hinihintay po natin yung ating mga kasama, mga kaibigan, mga partners, ating guest po ngayong umaga para pag-usapan po yung pagiging responsable natin at hindi po nasasayang yung mga pagkain po natin ay, of course, mahalaga po kasi yun, mga partners, no? Dahil alam naman po natin, mahal ang bigas. Oo. So, usaping nutrition pa rin po tayo ngayong week. Dahil hindi pa tapos ang Nutrition Month, mga kapalay, yan, buong, ano po yan, ha, buong July. Sana hindi lang buong July, eh, nasa isip natin dapat Nutrition Month o Nutrition Day araw-araw. Kung nung nakaraan ay napag-usapan po natin ang healthier rice options, so maalala po ninyo, mga partners, no, na pinag-usapan po yung mga iba't ibang klase ng bigas na masustansya, nakakatulong sa kalusugan. Ngayon naman po ay tatalakayin natin ang tamang pagkonsumo po nito. Alam nyo ba na batay sa Food Consumption Survey ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute, DOST FNRI, 1,717 metric tons ng pagkain ang nasasayang araw-araw sa Pilipinas. Naku po. Oh, ang dami na sanang mapapakain yan. Per day po yan, ha, mga kapartners, no? 1,717 metric tons. Ilang bags ng bigas po yan, no? Sa buong Pilipinas. At kada araw, bawat Pilipino ay nag-aaksaya ng isang kutsara o 14 na gramo ng kanin na katumbas ng 23 million pesos. Grabe pala, no? Halaga ng nasasayang na kanin kada araw ayon naman sa WWF Philippines. Sa pag-aaral din ng FNRI na Does Plate Waste Matter? A two-stage cluster survey to assess the household plate waste in the Philippines, ay nakita na ang kanin ang pinakamaraming nasasayang na pagkain sa mga tahanang Pilipino. Ayaw po natin yan, mga kapalay, no? Kaya naman, upang mapag-usapan po natin kung paanong paraan tayo makakatulong na malutasan ito, makakasama po natin ang isang PhilRice expert. Magpapaliwanag po sa atin ng tamang pagkonsumo ng produktong mula sa palay at tiyak na kapupulutan po natin ng tips at aral ang talakayan ngayon. Kaya siyempre, samahan po ninyo kami. Nasa kabilang linya na ang atin pong makakasama ngayong umaga. Pag-usapan po natin na maging responsable po tayo, mga partners, para nang sa ganon ay yung biruin po ninyo, 23 million pesos. Yun pong nasasayang, no? Katumbas po yan ng 1,717 metric tons ng pagkain na nasasayang araw-araw sa Pilipinas. Dami na po sanang makakain yan. Supervising Science Research Specialist, Rice Chemistry and Food Science Division, Ma'am Evelyn Bandonil. Ma'am Evelyn, good morning. Welcome po sa Bukid at Buhay sa DWAY po.
So, hello po. Good morning, Sir Jordan. Good morning po sa ating mga listeners ngayong umaga.
Ayan, opo. Nako po, yun pong information na tungkol po sa ano, sa pagkain o bigas na nasasayang araw-araw. Nagulat po ako, ganito pala kalaki, ma'am, 1,717 metric tons ng pagkain na katumbas po ng 23 million pesos. Nako po, na napakahalaga po pala or napaka-importante dahil ngayon po ay Nutrition Month. So, napakahalaga po na ang pagiging responsable na pag-uusapan po natin ngayon. At syempre, kayo po yung aming makasama at maipapaliwanag po ninyo paano po tayo maging responsable at nang sa ganon, mabawasan naman po <laughs> yung 1,717 metric tons ng pagkain na nasasayang araw-araw, Ma'am Evelyn.
Opo. So, yun po, mahalaga din po talaga yung role natin bawat isa para makatulong po tayong mabawasan yung wastage ng in terms of rice dito sa ating bansa. So, madali lang naman pong tandaan yung mga tips sana na ating gagawin. So, susundan po natin yung ABAKADA na parang acronym para po sa maging Responsableng consumer po tayo.
Abakada.
So, una, pag sinabi natin A, so this represents po yung adlay, mais, saba, at iba pang mga pagkain bukod sa kanin na yun po yung ating kakainin. Tapos po, oh, other than rice. Tapos ba naman, ibig sabihin brown rice or yung mas makulay na kanin imbis na puting kanin lamang ang ating kakainin, na mas masustansya din siya ang ating i-consume. So, meron din tayong iba pang mas makulay na kanin kagaya ng red at black. Tapos po, ka naman, yung kanin ay wag nating sayangin. So, kumuha lang tayo ng kaya nating ubusin. Yung iwasan nating masira o maging basura lang yung pagkain na kanin na para makatulong naman tayo na mas ma-achieve natin yung pagiging sapat ang bigas ng Pilipinas at hindi tayo magdadagdag dun sa global warming o yung pag-worsen nga ng ating climate change. At dapat tangkilikin natin ang lokal na produkto ng ating mga magsasaka kasi Yun, kung kaya natin, wag sanang imported rice lang ang laging bilhin para matulungan din natin ang ating mga sariling producers ng pagkain. So yun po, abakada lang po yung ating tatandaan para makatulong tayo maging responsableng consumer.
Ayan, oo. At pag nagawa po natin yan, siyempre ay natutulungan po natin ang ating bansa, ang ating mga kababayan at siyempre yun pong ating mga farmers. Apo. At Ma'am Evelyn, ano naman po yung kahalagahan naman po ng pagiging RICEponsable consumers? Lalong-lalo pa yung sa tema ng Nutrition Month ngayong taon na sa PIPAN o PIPAN, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat.
So, yun po yung pagiging responsable natin ay tamang-tama po, naka-align siya sa Philippine Plan of Action for Nutrition or PPAN na ma-address po or masolusyonan yung marami po nating malnutrition problems sa Pilipinas. So, kagaya ng mababang timbang or underweight o kaya naman sobra overweight. At marami pa po tayong mga deficiencies among Filipinos natin across marami pong life stages. Pwedeng bata, mga buntis, tapos mga matatanda. So, ang mga efforts na ito, mga strategies natin ay through education, behavior change, o yung pagkonsumo din ng tamang dami at uri ng pagkain, at iba pang mga programa po na makakatulong para maiwasan ang pag-aksaya ng pagkain, tapos makatulong din tayo sa hindi na lumala yung climate change na effect. So, tamang-tama po talaga itong ating na-discuss kanina na naka-align talaga din po ito sa strategies ngayon ng PPAN na sama-sama po, collective effort po siya ng government natin para makatulong po yung sapat na nutrition para sa lahat.
Ayun, oh, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. Ayan, yun po yung kailangan po natin at gusto po nating mangyari. By the way, ma'am, maaari po ba ninyong ibahagi naman po sa amin yung mga sustansyang naidudulot ng kanin at mga produktong gawa rito sa ating katawan po?
Okay po. So, since ang kanin po talaga yung kasama po talaga sa ating diet, so ito ay mainly source po natin ng ating carbohydrates at saka iba pang proteins galing sa plant. So, since siya po ang pangunahing pinanggagalingan ng ating calories or enerhiya para sa ating mga Pilipino, dahil staple food nga po ang ating rice, ay malaking porsyento po ang nakukuha natin dito ng carbohydrates. Tapos bukod po sa carbohydrates, meron din po itong mga 7% po na protina. So, Makukuha natin ito doon sa itong sustansya na ito doon sa polished rice or milled rice o yung puting kanin na karaniwan kinukonsumo ng mga Pilipino. Kasi pag minimill kasi natin yung ating palay, natatanggal natin yung ipa, tapos sa polished rice, pati yung darak na nakabalot sa puting bahagi ng butil, yung na siyang kinakain naman natin. Pero kung ito po ay kakainin naman natin bilang brown rice, so other than polished rice, yung hindi natin inalis yung darak na nakabalot pa rin, makukuha din po ng katawan natin yung dietary fiber, mga healthy fats and oils, may vitamins, minerals, at saka mga antioxidants din po na nakakatulong upang mapaganda ang kalusugan at maiwasan ang mga sakit. So yun po yung ating basic na nakukuha po sa ating polished rice, carbohydrates, sa brown rice naman, iba pang vitamins and minerals. So yun po, importante po ang ating kanin din po.
Oo, kaya talagang napaka-importante, ma'am, dahil mga Pinoy pa naman eh parang hindi nabubusog pag <laughs> walang kanin ang pagkain. Pero ma'am, meron po ba tayong rekomendadong limitasyon o guide sa dami ng kanin na kakainin? Halimbawa po, ilang cup po ba ng kanin kada meal ang dapat kainin ng mga kalalakihan or kababaihan batay po sa edad o sa kalusugan po ng bawat individual po?
Opo. So meron po talagang rekomendadong dami ng kanin bawat edad o bawat kung sex, po, kung male or female, kung matanda o bata. So, pero in general po, ang ating pong recommended sa ating food plate per meal sana ay 1/3 lang po ng kanin. Tapos, kung meron pang ibang source of carbohydrates like mais or root crop. Pero yun pong FNRI or yung Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology, sa pakikipagtulungan din po sa World Health Organization, Department of Health, saka National Nutrition Council. <clears throat> So meron po silang sinagawang at saka nilunsad na parang programa, yung tinatawag po nating Pinggang Pinoy, na siyang gabay po natin para sa ating anong kaukulang dami ng bawat grupo ng pagkain na dapat nating kainin sa isang meal. So, tama po na iba-iba po ang pangangailangan ng ating katawan kung mayroong Pinggang Pinoy. Kaya po may Pinggang Pinoy, depende po sa edad at kasarian. So, meron po para sa bata, sa teenager, sa adult, saka mga nakakatanda, mga buntis, at mga nagpapasusong nanay. So, example po para sa mga adults tulad natin, mga ganitong age na o mga edad na 19 to 59 years old, ang rekomendado pong kanin ay 1.5 cup ng kanin para sa mga kalalakihan at isang tasa naman po, 1 cup para sa mga kababaihan. Pero sa iba pong age group pa, mas maaari po nating malaman yan or alamin sa FNRI mula sa kanilang website at sa kanya-kanyang health workers natin kung ano pa po yung rekomendadong sukat. Kasi may mga condition din po kasi tayo iba-iba, may iba may hypertension o diabetes. So, mas maganda kumonsulta din po tayo sa isang registered nutritionist dietitian o healthcare provider para po sa kanya-kanya nating individual na pangangailangan. Pero yun po yung nabanggit ko kanina, yung basic lang po na need natin. So, in general, yung one-third ng ating plato ay meron po tayong carbohydrate source.
Ayan, oh, tandaan po natin, one-third. One-third po nung plato po, hindi po yung, anong tawag natin dyan, hindi po yung <laughs> malaking plato, oh. Hindi po one half, one-third. Para at least, kumbaga, pag ikaw ay kakain, meron kang idea, oo, kung gaano kadami yung kanin na kukunin mo. Eh, minsan mahirap po, ma'am, magdisiplina ng sarili, Ma'am Evelyn, lalong-lalo na kung nakain sa labas. Eh, meron pa naman na food chain na nag-o-offer ng unli rice. Kahit minsan mga ibang kainan, meron ding unli rice. Kaya siguro sa ating mga kababayan, eh, pwede naman po siguro, wag lang araw-araw. Dahil biruin po ninyo, lalo nang lalo na kung ikaw po ay meron ng problema sa kalusugan, maganda po talaga na kumonsulta sa mga nutritionist o mga doctors po natin para nang sa ganon ay hindi po makompromise, no, yung atin pong health. At the same time, yung mga kanin po natin hindi po nasasayang, ano. Okay. So maraming salamat po, Ma'am Evelyn, dun sa information, lalong-lalo na po dun sa Pinggang Pinoy, kagaya ng sinabi po ninyo. Kung gusto po nilang malaman, pumunta lamang sa website po ng FNRI.
Yes po.
Oo. So, sa paanong paraan naman po makakatulong ang bawat isa po upang mabawasan ang mga naaksayang produktong gawa sa palay? Kasi grabe po yung ano, grabe po yung resulta ng ano, pag-aaral na ginawa ng FNRI at ng DOST, oh, 1,717 metric tons daw po ang pagkain ng nasasayang sa araw-araw sa Pilipinas. So, sobra po 'yan, ano. So, ano po yung pwede po ninyong mai-recommend para po makatulong po mabawasan po yung mga naaksayang pagkain po natin, ma'am?
So, bawat isa nga po sa atin ay meron po talaga tayong role. So, isa po ang sa pwede natin gawin ay huwag tayong magsayang ng kanin. So, iwasan natin yung mga leftovers, yun nga yung nabanggit nyo kanina, mga unli rice, kung pupunta man tayo doon. <clears throat> Yung tama lang na makukonsumo natin ang i-order natin.
Yung kaya lang.
Tapos, <clears throat> huwag din natin or i-keep safe or yung hindi kaagad-agad na masisira yung ating kanin. So, para hindi po siya maitapon or maging basura lang. Tapos, kumain din tayo ng ibang alternatibo, wag lang puro kanin as source ng ating carbohydrates. So, dagdagan natin ng gulay at prutas para mas maging healthy. Tapos, isa pa po, umpisahan natin yon yung hindi pagsasayang ng kanin sa ating mga tahanan. Kung magluluto tayo, siguraduhin po natin tama lang yung pagkakaluto at hindi natututong para hindi po natin naitatapon o kaya hindi naman nahihilaw. Yung technique ko po ngayon, yung pinapractice ko sa bahay namin pag yung kaldero ang aking ginagamit. So, ang una po yung hinihintay ko na mag-boil.
Opo.
So, babantayan ko siya, mag-boil yung aking niluluto na kanin. Tapos mga around siguro 8 to 10 minutes ang ano, parang lead time mo doon. Then, pag nag-boil na siya, to turn off ko siya for 10 minutes para, yun, at least nakatipid din ako sa fuel. And then, pagka after 10 minutes, i-on ko na ulit yung stove at low fire, mga 8 minutes. Saktong-sakto po talaga yung pagkakaluto, hindi siya natututong.
Wala pong tutong nun.
So, ubos lahat.
Yun, oo. Kasi tama po kayo doon na Ma'am Evelyn, ano, minsan yung hindi lang doon sa naiiwan na bigas doon po sa plato ng kumain ang nai-spoil, kundi yung sa pagluluto pa lang eh kung na maraming tutong, ano na kaagad po yun.
Yan po. Opo. So, yun po.
Opo, ayan.
Oo. So, yun po yung isang practice. Tapos, para naman po maiwasan na may, or kung hindi naman po natin naiiwasan na may sobra talagang kanin, hindi natin naubos lahat, pwede naman po natin itong ilagay sa refrigerator para hindi kaagad mapanis, lalo na pag panahon ng mainit, mailinsangan, madali kasing napapanis ang kanin. So, lagay natin agad sa ref, tapos initin na lang natin ulit pag gusto na nating kainin. So, yung iba kasi gustong ng kanin na hindi masyadong matigas kasi pag nailagay natin sa ref kasi ay matigas na siya kasi meron pong tinatawag na retrogradation or yung nababahaw kasi ang kanin.
Mainit. Titigas. Opo.
Pero may advantage din naman po yung nababahaw. Kapag tumitigas kasi yung ating kanin, mas dumadami yung resistant starch. Tapos ang resistant starch doon ay yung parang nagiging source siya ng dietary fiber sa ating ng ating katawan. Nakakatulong din ito actually sa populasyon ng good bacteria sa ating mga bituka, sa ating intestine. So, mas mapapaganda din ang ating digestion.
Oh, okay.
Pero kung, oh, yun po. Pero kung halimbawa po, hindi talaga natin gusto yung matigas na kanin, pwede naman natin isangag para mas makagawa pa tayo ng ibang recipes na mas magugustuhan din ng ating mga kapamilya. And then, isa din po sa ating mga pwede pang i-contribute, yun nga, kasi hindi naman tayo laging sa bahay lang kumakain pag sa restaurant o sa mga handaan. So, yun yung panawagan sa ating lahat na maging responsable. Hindi lang po ito panawagan yan, pero tuwing buwan ng Nobyembre po, meron po tayong sineselebrate na National Rice Awareness Month. So, kinakampanya po natin na magkaroon ng, ito nga po, ngayong Nutrition Month, so yung kampanya natin magkaroon ng ating mamamayan ng access sa masustansya, ligtas, abot kaya at sustainable na pagkain. So, kasi nga po, yung mga naitatapon natin na kanin ay maaari sanang magbigay pa ng nutrisyon sa ating mga kababayan na nagugutom. Kung makakasave tayo po, makakatulong pa tayo na maging sapat ang supply ng bigas para sa lahat o para magkaroon din tayo ng rice self-sufficiency. Kaya talagang hinihikayat po natin na maging responsable, huwag magsayang. At yun nga po, kumain tayo ng iba pang sources ng ating carbohydrates.
Ayun, opo, oo. Kasi kung nakakasave po tayo ng bigas, mababawasan din po yung importasyon po natin na alam naman po natin, eh, hindi po siya favorable sa atin pong mga farmers. Ma'am Evelyn, baka meron po kayong iba pang mensahe sa ating mga kapalay, ano, bilang pangwakas po natin sa ating program ngayong umaga po.
So, i-summarize ko lang po, ulitin ko lang din po yung aking mga nabanggit kanina. So, tandaan po natin kung paano tayo maging responsable, responsible. So, yung abakada, kumain ng ibang carbohydrate bukod sa puting kanin, tapos incorporate natin yung ibang kulay, red, black, brown, or yung unpolished rice, iba pang root crops, yung kamote, at iba pang produkto, mais, saba, adlay, at iba pang cereals na sa ating diet. Tapos mas damihan natin yung gulay at prutas kasi one-third nga lang po yung ating sa rice. Tapos huwag tayong magsayang ng bigas o kanin. At importante din po, buy local para tulungan po natin ang ating mga farmers dahil kung wala po sila ay wala po tayong kakainin kasi wala yung, kung hindi natin matutulungan ang ating mga farmers. So, napaka-importante po yung ating responsibilidad.
Tsaka siyempre po yung tamang teknik ng pagluluto para wala pong tutong kagaya ni Ma'am Evelyn, di ba? Okay. Ma'am, thank you po sa oras at hopefully sa susunod, pag kailangan po uli natin ang inyo pong mga impormasyon, mga kaalaman na pwedeng ibahagi po sa ating mga kapalay ay always available po kayo.
You're welcome po and thank you very much din po sa pag-imbita sa amin.
Ayan, si Ma'am Evelyn Bandonil, Supervising Science Research Specialist, Rice Chemistry and Food Science Division po ng PhilRice. At kung meron po kayong mga katanungan tungkol po sa pagpapalayan, pwede rin po kayong mag-text, tumawag sa PhilRice Text Center bilang 0917-111-7423. Pwede po ninyong i-like at i-follow ang Rice That Matters sa Facebook page ng PhilRice. Ayan, okay. So maraming salamat po ulit sa PhilRice kay Ma'am Evelyn Bandonil doon po sa kanyang kaalaman na ibinahagi po sa atin. Totoo po 'yon, ano po. Kailangan po nating tawag dito, magtipid sa kanin or maging responsable, ano, pero para ma-emphasize po yung pagiging responsable po natin sa kanin, ginawa na lang pong RICEponsable. Ayan, at tandaan lamang yung sinabi ni Ma'am Evelyn na abakada. Parati pong makinig sa atin dahil meron po tayong ano yan, commercial pagdating po dyan o paalala, no, pagdating po sa pagiging responsible po natin. At syempre po, tangkilikin po natin yung sariling atin, ano, at yung may kakayahan, no, na magkonsumo ng ibang mga, hindi lang yung white rice, meron po tayong brown, red, black, pwede po ninyong kainin po yan.